Live na to. After five minutes. Tuloy-tuloy na to hanggang mamaya. Okay? Ilalive na natin. Okay na? Ready? Ready? Christian, ready? Live ko na to. Ready? Okay na? Baron, ready?
Palaro kami.
Countdown? Okay na? Mo kung sino pag nag-countdown na. Minutes, siguro habaan natin ng konti yung warm up sila.
Kuya mo boss, wala pa.
Parating
Traffic yun,
Na-traffic
na nila.
pre.
yun.
Habaan na lang ng ano, para makapag-warm up sila.
Dapat C six sila dumaan.
Kami, aga namin umalis ni Cob, alas otso eh.
No? Wala tayong traffic C six, no?
Hindi, nandiyan naman yung accelerated riders natin eh.
C six ba kayo?
Hmm.
Kumbaga yung warm up, bumibilis.
Video ka lang. Pag ano, no?
Kaya nga eh.
Ikot. Hindi, okay lang yan.
Hindi, wala na. Wala na. Ito na yun.
Mama rin ako kahapon.
Boss, good luck.